Walang ya guys. Napuya tao agabi. Kasi may nangyayari sa labi ko. Na hindi ko inaasahan. So, ayan pa. Nag-start ako. Pinakaunang game ko, guys. Panalo po agad. So, nag-start ulit ako, pre. Kasi gumaganda eh. Ayan. Panalo ulit, guys. At tinunang ang kakamping binibigay sa akin ni Moonton. So, itong pang-third game ko. Six minutes pa lang. Nag-concede yung kalaban. So, panalo ulit. Par. Walang ya Ano to? Hindi ako sanay, Moonton. Ano nangyayari sa labi ko? Inayos na yata. Ayan pa panalo ulit. Gagay, dire dere panalo ko guys. Inaabot ako ng alas 5, napuyat ako dyan. Ayan, panalo ulit, par. Walang ya, ano to? So, epic one ako agad guys, ganun ganun lang. Ayan o, oh, 5 win streak. So, syempre, ginanaan ako. Inaabot ako ng alas 6 ng umaga. Ayan, panalo ulit. Dito may libre tayong 1 star o. Oh. So, dalawang star yung binigay. So, 6 win streak. So, ngayon par, Two more to go. Dalawang star na lang. Legend na tayo. Panalo ulit guys. O isa na lang. Eto na. Nanalo ulit. Kasi akala ko matatalo na eh. Kasi win streak pre. So sabi ko rito. Magpapa legend lang ako. At matutulog na ako. Alas 6 na ng umaga yan, guys. Diyos ko po. Inaabot ako ng ganong oras. Natuwa ko eh. Ngayon lang nangyari sa akin to eh? Ngayon, binigyan na ako ng mga ganitong kakampi. Ayan o, si Joyco23. Yung isa, buong pangalan pa nilagay. Si Ian Estremos Del V. Shoutout po, boss. Naubusan kaya ata ng IGN. Ayan o, gumamit pa si Joyco ng bagong hero. O dito guys, may sushin. So, nag na ako dyan. Kasi pangangantar ko talaga sa sushin to guys. Paso, ah, may florin. Ayan o, meta hero namin guys. So, Haya, Granger, tapos yung bagong hero. Meta yan eh Yung bagong hero Kung marunong ka o hindi ka marunong Eh meta nga yan Ito para Yung haya Ang cute oh Patay na sa'yo eh Ito papatay eh Multi sa minions Dala <laughs> Isa na lang eh Legend na ako Ayusin nyo na Nang makatulog na ako Pawawa talaga sa inyo Ayan eh, ubos uh, Ang kampe Baliwala yung win streak ko Pag hindi ako nag legend Mas mahirap itulog Ang huling talo guys Tandaan nyo yan dito inabangan natin yung win guys. Bigti 13 na yun eh. Dito sa ako. Tadali natin low HP. Okay. Hindi makaka turtle Parang hindi ko ramdam yung ayabuse eh. Ayan Oh, ikot ako ng ikot yan, Oh. Ginagawa ko lahat. Manalo lang guys. Okay. Patabay nyo yung Aldos. Kakabuhay lang ng bagong hero. Patay na naman. Oh. Killing spree ni Aldos guys. Hirap pa naman pigilan ng Aldos. Pag late game na. Lagi nandito pala yung win. Patay ito. Nice one. Bawi tayo, bawi tayo. Yan. Sama-sama lang. Nako, yatap na naman ng bagong hero guys. Si Joy ko. 23. IGN pa lang kasi. Alam mo na eh. Dito naman, patay na sana yung Sushin. Pag claim shot ko, lumabas yung farm. Ang daming oras at panahon para lumabas yung farm. Yung mismong nag-claim shot pa ako. Napakamalas. Wala na. Yung swerte ko naubos pinalitan ng malas eh oh binigyan ka na ng kakamping ganito eh paledion na yung tao oh. matutulog na oh pinasyarap lang pala mahirap pa naman matulog guys pag talo yung uling game alam nyo ba yun? gets nyo ba ako? O, patay ito pre patay yan gago may aldus wala up tayo dito ayan na nga eh gago bagong aldus winibir pala yun ayun pala yung aldus <laughs> Ako, na kakampi Wala na Anggap ko na mga idol Pantulog na talaga Manalo matalo Okay, patay sa akin yan Nakasura yung sushi eh Kaya nag garlic tayo Ayan, siya susurahin natin ngayon Ay, ay, na nakabawi O, din ng bagong hero guys, no Kung marunong ka nga Kung hindi ka marunong Wala din yung kwinta Ayan na, nakakabawi na kami. Mukhang mga, mga ka-legend ako, pre. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Gagawin, taba nung Albus. Ah, micro sa akin to. Micro kay Wakno yan, guys. Balikan natin yan. Hindi ko titigilin yan. Kaya ko pampatayin niya eh. Malambot lang yan, eh. Taba naman yan. Wala, pinatabaan nyo, eh. Eh nga, testingin nga natin, guys, kung mataba ba talaga to. Job mo, bawas, ah. Gagawin, one hit. <laughs> Uh, gawin na nito ako. Paano hindi tataba? 8-1 pala yung standing nung Aldos. Tignan mo standing na kampi ko. 1-4, 1-3, 0-4. O, tignan nyo ulit guys, 1-4, 1-4, 4-6, 0-5 Nainisip pa yung Lucas Hindi yata Lucas yun, eh. pulgas yan eh Ikaw nagpataba sa Aldus, tapos sisisihin mo yung core Kawawa sa'yo Si Joy ko 23 nga pala yan no? Oh. Wala, walang kalaban-laban ng mga kakampetig na mo naman. Wala, tatabaan na eh, Gagawan ito na naman. Ayan na, si Mr. Hayabusa. Pagbagsak niya, mawawala yan. <laughs> Di pa tapos yung ulti nung Hayab, patay na eh. 11 man yung aldos oh. Apat na item na. Kahit ma-pull item ako dito, hindi talaga kaya to guys. Yung aldos lang, mahirap na eh. Naudlot pa nga oh. Isa na lang eh. Legend na ako eh. Ata ah, po na ng aldos, oh. Ayaw nyo pa mag-dip? Ay, wawanitin daw ako na ito, guys, eh. Tingin nga. Tingin. Ay! <laughs> Gusto mo, bumili ka. Ito pa, oh. Ay! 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 Tingin <laughs> nyo. Sayang po sa inyo. Legend na ako, eh. Gusto ko na mag-legend. Totoo talaga yung sumpa, eh, no, guys. Pagka na win ka, bibigyan at bibigyan ka talaga ng isa ni Monton eh. Buti na lang may protection tayo dito par. Palaging gumamit ng protection para iwas konsumisyon. Ayan no, oh, salamat Monton. Naligtas yung isang star ko. Wala. Tignan mo naman, parang kakamping pinigay. Pagkatapos mo mag win streak, 5 8 1 6 1 6 2 6. Ayoko na, patutulog na ako, napuyat na ako. oh uh -huh. <laughs>